Hi, Abi Banwag, Licensed Psychologist, Licensed Psychometrician. Usa ba ka sa mga nakapangutana, nganong naay na ay mga tao nga bisan si sila giagian nga stressor o traumatic experience, ang usa kay nagka-mental disorder sama pa ng litan sa depression or anxiety, ugang gang uban kay wala. Nagpasabot ba ni ini ang mga nagka-mental disorder kay mga weak, mga Uh, kulang sa diskarte, nag-overacting, o gang uban kay mas kusgan, mas maalamon, o mas madiskarte, kay kung buto na naon, pariyarabiya sila giagian, di ba? Kung isgutan ang depression o ang anxiety, medyo komplikado yun eh. ni. Kabut pa sabot, dagang mga factors nga magkaingunani ang usa ka Pero kung dunay usa kabutang nga magkasinabot ang mga mental health professionals, sa pag-explain ngano magka-mental disorder ang usa ka tao sama pa ng lita sa depression o anxiety, wala na siguro ilain kundi ang diathesis stress model. Nga pasabot, na combination of predisposition or vulnerability plus sa environmental stressors na mao'y nakahatag o or makapadungag risgo na magka-mental disorder ang usa ka tao. Para mas dali na tumasabtan, Una-una ang -una -una nga kining mga baso, mao ang mga tao. Unya kining mga baso nga doon mga kulor, mao kini ang mga pareha, nga mga environmental stressors or traumatic experience nga ilahang agian. Unya ang mga sulod ni ining mga baso, mao ang ilahang mga predisposition or mga vulnerability. Kining una nga baso ko atong tanahon, medyo walay sulod kung naaman, medyo gamay ra. Kay let's say, wala kay siya problema pagkabata. Ang ikadua nga tao o baso, uh, naanay medyo sulod. Let's say naman na ashay namana ang iyang predisposition iyang namana na ang usa ka disorder gikan sa iyang ginikanan. Ang ikatulo nga baso ko atong tanaw medyo puno-puno kay ang iyang predisposition kay gawas nga naman na ashay namana nga disorder do na pud siya experience nga giabuso siya sa iyang pagkabata. Karon tanaw nato kung unsay mahitabo. Let's say sa kininga nga scenario usa ka linog na pareha nila agian tulo. Ang usa nakasway og linog wala mapuno. Ang ikaduha nga tawo kasuway pud og linog sa mga linog wala pagyud kay mapuno. Ang usa ka tawo nga same ra gyapon og linog nilapas o na ang tubig o klaro kayo na napuno. Sa atong senaryo, matawag nato nga na mauni siya ang nagka-mental disorder. O ba diba, pariyara sila giagian ng stressor o sa traumatic experience pero dili tanan ang napuno o dili tanan ng mental disorder. Ipasa kini nga video sa imo mga kaila kay Basin Makatabang. Bye! By the way, Ayaw huwata ng mapuno ang imong baso before adto atog mental health professional. Again, bye.